Thank you. Thank you. Ay, ang sarap.
Hindi mo yung mukha, mami.
Nag-ice tea kasi. Ang sarap. Hingi ka, kuya. Hingi ka.
Hindi. Ayan, hindi. Si Kuya. Hindi si Kuya. Hindi si Kuya.
Give mo si kuya, give. Ay, give. Ay, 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 yuck! Ew! Ew! Mag-elephant ka muna.
Elephant ka muna. Elephant. Elephant. Eh, bahala ka nga dyan. Akin tong ice tea ni Ayan.
Kuya, ibigay mo, ibigay mo. Sabi mo kay kuya, thank you.
Huh?
Sabi mo kay kuya, thank you. Ikaw na, huwag ka na magtampo.
Ah, ayaw mo pa kunin, ha?
Wala na yun na si kuya, hala.
Ayaw mo pa kunin, eh. Ayaw mo pa kunin, eh.
O, ayan o. Ay, ito na o. Ayan o. O, ito na baby o. Ika na. Kuya, yan ang mga...
Thank you, Mommy.
Huwag mo nang anuhin ko, inaasar mo pa eh. Sabi mo, thank you. Sabi mo muna kay mami, thank you. Sabi mo muna, thank you.
Pichu. Taxi.
Ayan, sabi mo muna, thank you. Ayan, say thank you first. Sabi mo muna, thank you. Ay, pasaway ka sa lamin ko yan.
Baka mahilo ka.